So, dito po kami ngayon sa San Jose Rizal. Kasalukuyan kami nagre-ready nagpe-prepare para sa aming mga kakainin at mga pagkain.
Hey guys, ito. Ito, pinakapogi namin idol.
Tayo naman di po sumama si Obi.
Guys, ito na yun, ito.
Sa Baki Boy.
2, 3. Dito kami, oh. Dikit mo, tol, oh. Talo.
Tao, presidente ng Pilipinas. Game!
Marcos.
Arroyo.
1.
Pera, pera.
Emilio Aguinaldo. Duterte.
Apat, apat pala. Apat. Apat. Para mas nakakayo. Okay, sige, start na. Yung ano niyo yung sagot niyo. Hindi abot dito yung nandun lang. Yung category animal na may apat na paa.
Apat na paa?
Oo.
Game.
Start sa'yo.
Pusa.
Kambing.
Kalabaw. Baboy. Baka.
Kangaroo. Elepante. 2, 3, 4, 5, 7.
1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Okay, okay, okay. 1, 2, 3, go. 1, 2.
1, 3, 1.
Magbibilang ako, magbibilang ako, magbibilang ako. 1, 2,
3, 1, 2.
Ate na lang, ate na lang. Wala ate, wala ate. Ganun pa rin, ganun pa rin. Hindi, paano kasi? Sino mananalo? Oh, ate na yan.
Ate na lang, ate na lang.
Pero pati na lang kayo. 1, 2, 3, go!
Tao, bagay, tao, tao, bagay, bagay, bagay. Sa computer ba to?
Hindi, hindi, hindi.
Sa bahay.
Oo.
Sa bahay, sandok.
Hindi, hindi.
Kutsara, tinidor, plato, baso, pitchel.
Hindi, hindi, hindi.
Takip, takip ng ano, ref.
Hindi, hindi.
Bagay, bagay, appliances. Appliances,
Pwede, pwede.
Ay, pwede, pwede.
Electric, may electric, may electric.
Hindi, hindi.
Wala electric ba?
Pwede?
Bigas, bigas. Bigas, gano'n, bigas. Bagay, di ba? Tabo, tabo.
Wala akong sinabi.
Ready ka na, sir?
Ready na, sir.
Ikaw, sir.
Oh.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Sa bahay.
Wala. Oh, pwede, pwede.
Sa kusina.
Pwede.
Sa banyo.
Pwede.
Sa kwarto.
Oo.
Sa kwarto.
Oo.
Sa kama.
Jake.
Unan.
Oo.
Foam. Punda.
Hindi.
Kumot.
Hindi.
Misleading ka naman.
Ano to?
Kumot. Kurtina.
Hindi.
Ay, panlalaki.
Oo.
Pang-entertainment.
Pwede.
Entertainment, damit.
Hindi.
Cellphone.
1 minute na lang!
Bisyo.
Oo!
Sa kwarto. Sigarilyo.
Mali!
Bed.
1, 2, 3, go!
Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Hindi. Ano yun, gago? Pangyayari. Hindi. Office, office. Buhay ng tao. Tao, bagay, hayop, lugar, hayop, pangyayari.
Hindi niya mabigkas.
Isa na lang yun, no?
Wala, wala, wala. Wala, diretso lang.
1 minute, 4 seconds.
Ginamahula ka na, baby.
Color.
15 seconds, hanggang 10 seconds lang.
Wala lang yun.
36, 35, 34,
Palit pangula, palit, palit pangula.
31,
Pinto.
28, 27.
Cottage. Gout.
9.
Gout. Sakit.
Hindi niya mabigkas yung category.
Ang ina, ano yung isa?
10, 9, 8,
Pagkain! Pagkain! Kain!
5, 4, 3, 2, 1.
Sayang! Adobo! Sayang! Sayang!
1, 2, 3, go!
Tao? Bagay? Ginagamit sa trabaho? Ginagamit sa trabaho?
Oo, pwede.
Gamit?
Oo.
Pang Xerox? Printer?
Boss, papatong ako ah.
Ballpen?
Hindi.
Papel?
Hindi.
Lapis?
Hindi.
Gamit sa office?
Oo.
Pang IT, pang IT, computer?
Uy, wait lang! Boss, tie kayo eh.
Sabon?
Oo! Oo! Tama! 43!
Ulit yung dalawa. Go!
Tao? Bagay?
Oo.
Ginagamit ng tao?
Oo.
Ginagamit ng tao, nakikita sa bahay. Nakikita sa kusina. Nakikita sa opisina. Nakikita Kalsada.
Oo.
Ginagamit ng tao.
Oo.
Motor.
Oo. Oo.
Motor, gulong.
Hindi, hindi.
Gulong, manibela, side mirror.
Hindi.
Ginagamit ko.
Oo.
Brand ng motor.
Hindi, hindi.
Motor,
Hoy, hindi magkaiba yun ah!
Sige, alam ko naman eh.
scooter.
Hindi, hindi, hindi.
Ginagamit ng motor. Dami ah. Jersey. Backpack. Hindi, hindi. Teka lang, ingay. Pustiso.
Motor nga eh!
Ay, ginagamit. Sinusuot sa ulo.
Oo!
Helmet. Malapit sa helmet.
Hindi, hindi!
Parang awa mo na!
Ginagamit sa movie.
Oo! Oo!
Shower cap. Pass! Hindi, hindi, hindi. Shower cap.
Talo na kayo! Talo na kayo!
Hairnet!
Ang tagal mo!
Hairnet pala! Ayaw na shower cap ba?
Bagay. Hindi, hindi. Oo, tao.
Ulam, ulam.
Pangalan. Oo, pangalan, pangalan, pangalan.
Ulam, ulam.
Presidente?
Oo, hindi, hindi.
Artista? Pero sinasamba!
Ay, no clue! No clue!
Sinasamba!
Hoy, walang clue!
Tao, tao.
Tao, tao!
Tayo.
Oo, Oo, hindi pwede lang.
Sinabi niya yung kanina, sinabi niya. Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Nandito?
Hindi, hindi.
Malaki.
Madre, madre!
Madre?
Hindi, oo, pwede, pwede, pwede.
Ay! Nakikita ko yun! Nakita ko yun!
Artista?
Oo, pwede, pwede.
Father, pastor?
Hindi, hindi.
Gago, may pastor doon?
Restaurant?
Oo!
Hindi, hindi, hindi.
Kamay na ah! Walang pospos dito!
Wala, wala.
Duterte?
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Secure na 500!
Hindi, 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 hindi.
Tao, tao.
Tao, tao.
Sikat na tao.
Oo, sikat na sikat na sikat na sikat. Sikat na sikat.
Oras, oras.
Marcos.
Ay, panalo na tayo! Panalo na tayo!
45 seconds!
Na.
Senyas ah.
Ay!
Tao, tao, tao. Oo, tao.
Nasa posisyon.
Marami! Marami! Marami!
Hindi, hindi.
DL!
21, 20!
Ha?
Andito!
Wala ka!
16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6.
Panalo na tayo!
Tapos palabas, ikaw na naman
Sa loob dati.
Pizza, oh. Thank you, Ma.
Para tumama yung viewers ko.
Guys, update lang guys. Yung
Ang hirap.
motor ni Mac, nalobat. Nag-power up.
Ano tunog? Ano sabi?
Power up.
Power up eh.
Ay, maawag kalay.
Power up.
Ayan, siya-charge na namin.
Sana mag
Charge yan.
Ilo.
Pamak mo.
Tagal kayo pare, isang buwan. Isang buwan. Boy, angat mo nga to.
Thank you dito sa shop na to.
Tanggalin ko ito.
Tali kasi eh. Pumasok sa loob yung tali.